So ayan, dahil birthday natin ngayon, itatry naman nating lutuin itong napanood natin sa Facebook at TikTok. So ito nga pala yung talaga namang masarap na daw na palabok na walang tinapa. So ayan, diretso na nating lutuin. Ayan, magpainit ang kawali and ilagay ang mantika, tapos bawang. Ayan, lutuin muna natin hanggang sa bumango and then sibuyas. After po niyan, sibuyas, ayan, dahil walang giniling, ito na lamang po ang binili natin, yung Argentina giniling 1/4. Ayan, tapos shrimp cubes. Cubes, ang dami. Tapos isang latang tubig. So, pero kung ayaw nyo maglagay ng mga cubes, pwede naman po kayong bumili ng hipon. Tapos naglagay tayo ng paminta and yung aswete powder. So, mas madaming aswete powder, mas mapula. So, bahala na kayong magtansya. Lagyan nyo lang ng konting asin. Tapos nag-add ulit tayo ng konting tubig kasi parang nagda-dry na. Tapos yan, yung inilagay natin guys, chicharon, dudurugin nyo po. Ayan, mag-add ulit tayo ng tubig kasi parang naiiga. Tapos patis. Yung patis po, yun yung pangpalasa natin. Opo. Ayan. Mas madaming patis, mas maalat. So, bahala na lang kayong magtansya. So, ayan, malapit na yung maluto mga mima. Ayan guys, yung ating noodles. Ilalagay ko na lang sa screen kung anong klaseng noodles yung ginamit natin. So, syempre, yung super palabok. So, kalahating kilo yan guys. Hindi ko alam kung magkano, nakalimutan ko na. Ayan, tapos i-mix-mix nyo lang guys. Ganun lang pala kadali. So guys, ito na, grabe. Ayan oh, kulang na lamang ng itlog na nilabon. Grabe guys. Ayan guys, ititikman natin kung anong lasa nitong Nana Cooks na, anong tawag dito? Palabok. Tikman natin. Wow. Anong lasa? Yummy. Hindi na ho makaimik ang <laughs> grabe guys, ang sarap. Sarap.
So dahil ang tao po ay sawa na sa spaghetti, palabok naman.
Guys, ito nga pala yung FB page ni Nana Cooks and ito naman yung recipe. So, yun lang. Follow nyo siya.